Ano ba yung ginawa mo? Ha? Ba't mo dinikitan? Oh. Tingin nga. Tanggal yung ano mo, oh. Yung bulbul mo sa paa, oh, yan, oh. Oh. Ano, ito magdidikit, oh. Ang hirap tanggalin, oh. Sakit? Madikit. Ano ba yan? Ano ba kasi ito? Oh. Dahan-dahan. Hindi ba masakit? Kunin mo nga. Ah? <laughs> Akala ko di masakit.
Di ko alam yan eh.
Ah, ako na, ako na, ako na. Dahan-dahan lang. Oh, sige. Huwag mong hilahin ng ganun. Oh, ako dahan-dahan. Yung balahibo nat. Oh. Tanggal na yung balahibo, oh. Para kang nag-wax nito. Okay, mas.